Mga ka-Phantom, ngayong araw sasabihin natin ang benepisyo ng pagpapalit natin ng gulong. Siyempre, ang naka-install na sa atin ngayon ay naka slim tire na tayo. So dati kasi yung stock na tire natin ay one twenty by seventy at sa harap natin ay ninety by eighty. So bali ngayon ang naka-install na sa atin ay naka eighty eighty na tayo sa harapan at yung likod natin ay one ten by seventy. Bali yung height ng ating gulong ay same pa rin, pero yung nipis niya ay nagbawas tayo ng sampu-sampu sa harap at likod. Kaya kung mapapansin nyo sa motor natin, parang naging semi-Malaysian type ang kanyang gulong. Kaya kapag ka nagbabalak kayong gumamit ng ganitong size ng gulong, eh pwedeng pwede nyo subukan. So ano nga ba yung mga naging benepisyo natin dito? So unang-una, pagdating sa ating handling ay napaka-stable niya. Compare kasi sa stock na size ng gulong natin, kapag ka dumadaan kayo sa dito sa gitna, nararamdaman nyo kasi na parang kumakabig siya. Pero as of now na nagpalit tayo, hindi na natin nararamdaman yon. Lalong lalo na noon mga ka-Phantom, nung pud na pudpud na yung likod na gulong natin, nararamdaman na natin yung pag dumadaan tayo sa pedestrian line o yung mga nakikita nyo yung mga solid lane. Pagka dumadaan tayo doon, nararamdaman natin na parang kumakabig siya. Parang nadudulas, kumbaga hindi niya na kaya i-grip yung mismong semento. Kaya hindi na natin hinintay talaga na totally na mapudpud yung pinakaharap natin. Kasi mas mabilis kasi talagang mapudpud yung nasa likod compare yung nasa harapan natin. Kaya nung nagpalit na tayo ng gulong natin sa likod, sinabay na rin natin yung sa harapan. At pangalawa, pagdating sa kanyang gas consumption, mas naging matipid ang ating motor. Kasi syempre nung binabiyahe natin itong motor natin papuntang Gattaran, pag nagpo-full tank ako dito sa Tuguegarao, nagagas pa nun ako ng one hundred sa bandang may Alcala kapag ka umuwi na kami. Pero sa ngayon naman, yung full tank ko papuntang Gattaran, kaya niya na kaming ibalik dito sa Tuguegarao. Malaki din yung tinipid natin pagdating sa ating gasolina. Pangatlo, ang benepisyo niya sa atin, mas gumaan yung ating motor compare natin sa stock tire natin. Pero hindi naman ganun ka, kasobrang gaan. Kung baga yung gulong na pinalit natin dito ay saktuhan lang talaga. Tsaka nakokontrol nyo talaga kapag ka humihinto kayo, nagbe-brake kayo. Parang mas lumakas nga yung pagbe-brake natin sa kanya kasi napipigilan niya kaagad kapag ka medyo mabilis tayo tapos nag-brake tayo. Damang-dama mo talaga yung pagpepreno mo. Lalong-lalo na yung brake pad natin ay naka-ceramic tayo. Front and rear yung brakes natin. Pagka nag-overtake kayo sa mga mahabang sasakyan katulad ng ten-wheeler, yung mga bus, mabilis lang kayo mag-overtake kasi sobrang gaan talaga. Parang feel na feel nyo na nandun na talaga yung hatak niya. Nung sa stock kasi na gulong natin, nararamdaman kasi natin na medyo nabibigatan yung pag-overtake natin, lalong-lalo na kapag uh, meron tayong O B R. Kaya kapag ka i-gauge ko siguro to sa stock to stock na sniper din, siguro malamang sa malamang maiiwan at maiiwan yung stock na sniper. Kasi sa gulong natin sobrang solid talaga. Tsaka kahit anong brand naman yung ipalit nyo, kasi sa atin yung gulong natin, ito yung budget meal na pang alternative sa Pirelli, itong Beast Tire. Ah, subok na rin itong ano na to, itong gulong na to. At hindi lang ako yung nagsasabi na makapit, madaming nakasubok talaga. At halos lahat ng nakikita nyo ngayon sa mga motor na naka-install, ito na yung ginagamit nila, Beast Tire. Bukod kasi sa mura, maganda pa yung quality. At yan yung mga naging benepisyo niya para sa akin kasi madaming mga klase ng gulong, paiba-iba yung mga review nila. Pero syempre, etong Beast Tire, ito lang yung nagamit natin na napaka-solid talaga. Hinding hindi ka talaga magdadalawang isip na kumuha nito. At hindi ko naman ito pinopromote sa inyo na eto talaga yung bilhin nyo. Kasi hindi naman to sponsor ng Beast Tire, uh, personal na pera natin yung pinangbili natin dito. Galing sa ating sahod kay YouTube, kaya Kung ano lang talaga yung na-encounter natin sa kanya, yun lang din yung fini-feedback ko sa inyo para alam nyo din kung ano yung bagay na gulong para sa inyong motor. At hindi lang naman ito yung Beast Tire ang may pinakasulit na presyo kasi madami pang mga ibang brand na gulong. May Samurai, may Quick Tire. Madaming iba't ibang gulong na mas mura pa compare dito sa Beast Tire. Pero kung hinahanap nyo talaga, dual compound, may soft compound at hard compound, eto na talaga yung Beast Tire para sa inyo. Iba kasi yung tread nitong Beast Tire compare sa mga ibang gulong kasi ito, wala siyang tread na pabilog sa gitna. Lahat puro pababa yung kanyang tread. So ipapakita ko sa inyo yung tread niya. Bali ganito yung tread ng Beast Tire. O ganito. Kasi yung mga iba, meron dito sa, merong nakatread dito na dire-diretso. O yung mga iba may paikot-ikot. Ito kasi, uh, puro pababa siyang ganito, pa slanting. Ayan o, makikita nyo. Tsaka ito yung sinasabi natin sa gulong natin na saktuhan lang talaga. Ayan o. Pero ito kasi lumalabas yung pinaka-side ng mags natin. Kaya kapag ka wala kang tire sealant, lumalabas yung hangin dito. Kaya I suggest na gumamit kayo ng tire sealant para hindi sumingaw yung inyong gulong kapag ka ganito yung size nyo. Ayan o. Saan na ba yung size natin? Ito, one ten seventy. Ayan. Ah, di ba? So ayan lang mga ka-Phantom yung ano natin, ah, feedback natin dito sa gulong natin, yung mga naging benepisyo niya. Kaya kapag ka balak nyong magpalit ng gulong, ito na yung ilagay nyo kung gusto nyong i-try yung ating uh, gulong na setup ngayon. So far okay naman siya. Ayan o. Tapos yung ating mags, ayan, flex lang natin. Ito yung ating gold mags. So galing to sa original din na sniper. Ayan. At abangan nyo yung susunod na video natin. At yung mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.